Ang sikat na N B A player na nakapagbalikan sa ex niya para palitan ng peke yung twenty-three million pesos na singseng na binigay niya dati dito. Siya si Gilbert Arenas na kilala bilang isang magaling na N B A player noong early two thousand. Binansagan siyang Agent Zero pero ayun nga, maaga din siyang nag-retire dahil nga sa sunod-sunod na mga injuries. Kahit maiksi lang yung career niya, kumita naman siya ng mahigit one hundred sixty million dollars sa may N B A pero ngayon nga, nasa around five to ten million na lang yung net worth niya na malaki pa rin naman pero maliit kumpara sa lahat ng kinita nga niya. Siyempre maraming pera, mas naging magastos and nagbago nga yung lifestyle and dito na nga siya magkakaproblema. Itong si Arenas, nagkaroon nga siya ng girlfriend at ito nga si Laura Govan kung saan nagpropose nga siya dito at binigyan nga niya ng isang singseng na may malaking diamond. Ang diamond ring na ito ay nagkakahalaga ng four hundred thousand U S dollars or mahigit twenty-three million pesos. Fortunately, mahal man yung singseng, hindi naman nagtagal yung pagmamahalan nila and nag-break nga sila. Nung magkahiwalay na nga sila, dito nga naisipan ni Arenas na gusto nga niyang bawiin yung singseng na binigay nga niya doon sa ex niya. Sabi pa nga ni Arenas in his own words, that was a effing waste of money. I want my ring back. Pero nahihiya siya kasi nga sikat siya, mayaman, tapos ayaw nga niyang masagi yung ego niya, kaya itong si Arenas, hindi nga niya mahingi yung singseng sa ex niya. Pero naisip niya rin na baka pag hiningi nga niya doon sa ex niya, baka hindi nga rin ibigay kasi nga, binigay niya na yun eh. So dito na nga nag-isip si Arenas ng isang plano. Buwan ng makalipas, nakapagbalikan si Arenas kay Laura kung saan ang main goal lang niya ay makuha nga yung singseng. Swerte din naman siyang nakapagbalikan nga itong si Laura sa kanya and sa ilang taon nga nilang pagsasama ulit, dito na nga niya pasikretong pinalitan yung singseng na binigay niya. Nagpagawa nga siya ng replika ng singseng but this time, peke na yung diamond ng singseng and habang magkasama nga sila doon sa bahay, dito na nga niya to pasikretong pinagpalit. Dahil magkamukhang magkamukha din naman, hindi naman napansin ni Laura na peke na pala yung singseng na suot-suot niya. Eventually, in two thousand fourteen, nakipaghiwalay din naman itong si Arenas kay Laura and nagkasundo na nga sila pero dito na nga magkakagulo nang maisipang mang-asar nito ni Arenas. Siguro kating-kati siyang i-share na naloko nga niya yung ex niya, so dito nga pinost ni Arenas sa social media yung picture ng original na singseng para ipagyabang nga na nasa kanya yung totoo and peke yung singseng na nasa asawa niya. Nakita naman ito agad ng ex niya and kinasuhan nga nito agad si Arenas pero nautakan siya ulit ni Arenas. Bago pa nga nagsimula yung kasuhan, binenta na pala ni Arenas yung singseng na ginamit nga niyang pambayad para sa sarili niya doon nga sa korte, para sa mga abogado and pondo, para nga sa child support ng apat nilang mga anak. Imbes na gumamit ng sarili niyang pera, ginamit niya yung pera galing sa ninakaw niya. Tulo, nagkaroon naman sila ng kasunduan and meron din naman nakuha si Laura pero ayun nga, Malaking safety net lang din sana kung nasa sa kanya pa yung original na singsing. Nanalo man sa korte itong si Arenas, ilang taon nga lang yung makalipas, bumalik din siya doon sa korte matapos nga siyang arestuhin on July two thousand twenty-five. Inaresto siya sa pagkakaroon ng mga illegal na mga palaro sa isa sa mga bahay niya. Ngayon, nakapagpiyansa na siya and ongoing pa rin naman yung investigasyon, so let's see na lang kung this time makakalusot ba siya ulit. Nakakatawa lang din sa kwento na to, hindi lang si Arenas yung N B A player na nang babawi ng mga regalo niya. Dahil itong si Ben Simmons, sinubukan din niyang bawiin yung mahigit one point four million dollars na singsing na binigay nga niya sa ex niyang si Maya Jama. Ayun lang, kayo ba? Kung may niregalo kayong mamahalin doon sa ex nyo, babawiin nyo ba? Or hahayaan nyo na lang? Comment nyo na lang. Thank you.